Utay, ako'y antayin mo dito. At ako lang ay dadaan din sa puno ng papaya.
Saan kayo?
At ako'y kukuha ng mga gulay.
Ah, sige, sige.
Parang may nakuha din sa papayang aray. May panungkit eh. Ah, parang pira aray. Ay, pera nga. Ay, sampung libo eh. Utay, utay.
Oh, bakit?
Pumardi ka.
Bakit ho?
Ako'y nakita ng pera din eh.
Pira? Ay, magkano?
Oo, sampung libo eh.
Ay, ate, hatiin! Libre kita!
Hindi, hindi. Ay, hindi.
Hati tayo!
Hindi, utoy, huwag. At ito'y siguradong may maghahanap nito. Kawaawa naman ang nalaglagan nito. Malay mong ito'y pambayad sa ospital o pambili ng gamot sa anak na may sakit. Naku, kawaawa ang nalaglagan nito.
Ay, pera na yan eh. Hatiin natin.
Hindi, hindi, ating isasauli ito.
Ay, wala namang pagkakakilala kung sinong may-ari. O, ay di ba kayo hulog ng langit?
Oo, ay, ay hindi, maaari kang huhulog ng langit.
Atin ang paghatian!
Hindi, ito, hindi. Isasauli natin. Ito hindi atin. Uy, ito'y ibabalik natin. Malay mong may kumuha ng papaya dito at nalaglag. Ay naku, siguradong ibabalik dito at hahanapin ito. Ito isasauli natin. Malay mo ito'y inutang din noon. Kanyang ina, nakita kami ng pera.
Ah,
Hmm, napakadaming pera. Doon sa may puno ng papaya, sampung libo.
magkano?
Ay,
Naku, kanyang ama, tamang-tama. Solve na ating problema. Pantuition, pambigas, pangkuryente. Akin na, ako na magtatago.
ay hindi, hindi kanyang ina.
Aba!
Isasauli natin ito. Hindi atin ito. Hindi natin ito babawasan. Isasauli natin ito.
Kaislaw, anong balita?
Oh, ito.
May naghanap na ka?
Wala pa nga utoy eh.
Ayan, di ating paghatian na. Wala naman naghahanap eh.
Oo nga eh, mamaya-maya gabi na eh, walang naghahanap.
Oo nga eh. Ating paghatian na.
Ay, maigi pa'y garnay, utoy. Aray. I, i, oo, oo.
Oh, daladala pala ninyo eh.
Iyong ipabari aring digay ari sampung libo.
Oh.
Iyong ipabari aring isang libo.
Abay, isang libo. Ating kapaghatian na.
Ay, di, hindi. Iyong ipabari lang.
Ay, anong bariya na rin? Dadaanin.
Hindi, may mga piso, limang piso, twenty.
Ay, may bariya.
Oo, para pag may naghanap, ay di ba kayong bariya? Ay, ibibigay sa atin.
Ay, bibigay sa atin. Pabuya.
Oo, parang pabuya.
O, oh, so, sige.
Oo, yan.
Papapalitan ko lang rin.
Oo.
Kuya, salamat kayo daw ang nakalimot ng sampung libo ko. Nahulog dun sa may puno ng papaya.
Iyo gayon, Ineng.
O kuya, yan ay pera ng asawa ko sa parcel. Iririmit yan sa opisina.
Ay siya, are, Ineng. Yung gangang sampung libong nakabalot sa plastic.
Oo, kuya.
Ay siya, are.
Eh bakit aray buong sampung libo? Eh bakit may bariya na ngayon? Huh? Kuya, bakit parang aray na bariya?
Ay, gawa ng mamamalingke, Ineng, ang inay. Ay, napakabigat daw sa wallet ng isang libo niyang ipamamalingke. Ay, di aming binuo di yan. Kaya nabariya yan.
Salamat mga kuya.
Ayos, mabibigyan tayo. Ay, kinukwenta na.
Oh, maraming maraming salamat mga kuya. Ari gusto-gusto ng asawa ko.
Pansukli sa parcel.